Yung masasabi ni Senator Go. Kasi for the longest time, si Senator Bong Go, trabaho lang ng trabaho yan. Siya lang yung re-electionist na hindi umiepal, mga bossing. Talagang trabaho ng trabaho, punta dito, punta dyan, opening ng ganito, opening ng ganyan. Yan ang talagang the working senator. O yan, pakinggan ninyo yung sasabihin niya tungkol sa mga congressman na feeling hari-harian, feeling may-ari ng Pilipinas, eh lower house lang naman. Ayaw nila eh. Ayaw nila matatawag silang lower house. Sabi ni Bright Naria, Boss Dada, Duterte admin. Boss Dada, bago sa Duterte admin, wala akong pakialam sa gobyerno, kaya nakaka-bad trip. O yun na nga. Ang pero, eh, tiisin na natin, four years na lang yan. O, natiis naman na. Di, wag na rin tayo makialam muna ngayon. Ganun lang tayo. O, di parang ganun din. Hindi ka, ano ka, naging, uh, kumbaga, hindi ka nakialam ng uh, ilang uh, dekada. O di gawin natin four years lang. O kuya-kuya muna tayo. Matatapos din yan. Yun eh, kung matapos. Pucha, baka mamaya magulat tayo bago sila matapos, Prime Minister na yung anak. O, Boss Dada, five months na lang titiisin natin. Nako ah. Baka naman wala kayo sa Pilipinas. Pag nagkagulo, baka naman nandiyan kayo sa abroad, yayabang nyo ah. O, pakinggan natin itong sasabihin ni Bong Go sa mga congressman na congressman, mga buhaya.
Respetuhin niyo naman yung senador kung ano yung magiging uh, uh, position niya tungkol dito. Kakaumpisa pa lang, tapos sasabihin mo na tatanungin mo, are you in, in favor or not?
Ito ang sagot ni Senator Christopher Bong Go sa hamon ni House Majority Leader Zamboanga second District Representative Manuel Jose Dalipe sa mga senador na ihayag sa publiko ang kanilang tunay na posisyon sa Charter Change o Chacha. Para sa senador, magiging bias na umano ang pagdinig sa Economic Chacha kung magpapahayag na ngayon ng sentimiento ang mga senador. Sinimulan na noong Lunes ng subcommittee ng Senate Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes ang pagdinig sa Resolution of Both Houses number six na layong amyendahan ng ilang probisyon sa saligang batas na may kinalaman sa ekonomiya.
Alam mo, ongoing yung
O wait lang, bigyan natin si Evangeline Caguioa ng highlight, palakpakan. Hindi ka-level ni Maharlika si Bagong Lipunan, kaya hindi yan pag-aaksayan ng oras. Iba-iba kayo ng priority ni Maharlika. Teka, since pala desisyon ka naman. So sa tingin mo, anong priority namin? Ah, sige nga, anong priority namin? So sinasabi mo, iba ang priority namin ni Maharlika. Ano ba priority niya? Tapos ano ba ang priority ng Banateros? Total naman, Evangeline eh. Mukhang uh, uh, pinsan kayata ni Madam Auring. Baka nahulaan mo din.
Hindi, kasi para sa akin lang ha. So ito para sa akin lang, Evangeline ha. O yung uh, away yung uh, mga patutsada ni ano ni Bagong Lipunan, close na close sila. Ikaw ba hindi ka man lang ba na, napapa napapa question mark na hmm. Diba kahit pa paano medyo magtatanong ka rin. Oo, kasi kung hindi ka utak tanso, medyo makikinig ka tapos iwi-weigh mo. Oh, yun lang naman. Oo talaga oh. Oh, ganun lang kasi parang ang sinasabi ninyo, si Maharlika gusto naghihingi uh, siya ng kasagutan sa kanyang mga katanungan o sa kanyang mga birada. Hindi sumasagot ang gobyerno. O galit na galit siya, hindi sumasagot ang pamahalaan sa kanya. O tapos may bumabatikos din sa kanya, na close niya pa, na talagang masasabi mong talagang B F F sila. Tapos hindi niya papansinin, hindi niya man papabulaanan, eh medyo delicate yan. Tama? Tama ba? Tama? O, sige, tuloy na natin to.
Uh, public hearing. Eh, bakit mo naman obligahin yung uh, uh, senador na magsalita? <laughs> Magiging bias na po yung magiging deliberation pag, si, pag sinabi mo na. Remember, we are only twenty-four here. So kung magsasalita na yung uh, pito dyan, wala, wala, tapos ng usapan.
Ganito rin ang sentimiento ni Senator Sonny Angara na siyang nangunguna sa pagdinig. Tanong niya, paano sila maglalatag ng posisyon gayong kakaumpisa pa lang ng pagdinig kung saan pakikinggan ng mga eksperto? Punto ng mambabatas, ganoon naman talaga sa pagbalangkas ng batas kung saan dapat munang makinig at magdebate bago bumoto sa isang panukala. Kaya hindi basta-basta magdedesisyon ang mga senador, lalo na't saligang batas ang pinag-uusapan. Giit
Ang punto kasi dito, mga congressman, the point here is, you are, you, you think highly of yourselves. Oo, parang ang taas-taas ng tingin niyo sa sarili niyo and you're trying to control it. You're trying to control yung power diyan sa uh, sa sina, diyan sa inyo sa legislative. Oo, napaka, uh, kumbaga parang gusto niyo i-over i-overpower lahat dahil kaya niyo i-outnumber lahat dahil nga ang dami-dami niyo. Ang ginagawa ng Senado ngayon is putting you, putting you in your right place, which is you are the lower house, even if you have this much number, and the process is, pagkagaling sa inyo, pupunta yan sa amin, Kami ang may huling say bago natin pag-usapan ulit dalawa at ipasa sa presidente, eh, yun yung katotohanan. Kaya, kayong mga congressman, accept the fact whether you say uh, Senate is lazy or not, pare-parehas kayong ibinoto eh. Wala kayong kapangyarihan over the Senate and the Senate ay walang kapangyarihan over sa inyo. But meron tayong batas na sinusunod at may proseso na sinusunod. And according to the process, kayo ang maggagawa, Senate ang mag-a-approve, mag-a-update, tapos bago nyo uh, pag-usapan. So kung sakali na binabypass kayo ng Senate, tinatarantado kayo ng Senate, na, hin- na pinapatay ng Senate yung mga panukala ninyo, eh siguro dahil puro self-serving yung mga panukala nyo. Yan ang sinasabi. Kaya kayo taing-tae. Kaya kayo nagmamadali at insecure na insecure kayo sa mga senador. Bakit? Kasi anim na taon yung termino nila, kayo tatlo lang. Kaya nga kayo lower house, sabi ni Josie Ima eh. Kaya nga kayo lower house. Kumbaga sa up and down na bahay, nandun kayo sa baba, yung Senate nandoon sa taas. Bagamat nasa isang bahay lang kayo, o kasi katulad niyan, o bago ka makapunta sa second floor, dadaan ka muna sa first floor. Kayo yun. O pagdaan niya sa first floor, pupunta na siya sa second floor. Pagpunta niya sa second floor, matutulog siya doon ng matagal. Bababa yan ulit, bukas na. So pinapakita lang ng mga senador na Congress, relax lang kayo, wala kayong ano, wala kayong lakas. Kami ang may say. Kung mamatay dito, yung inyong mga panukala, eh baka basura yan. Kaya good job mga senador. Tama yan yung uh, pangarap nitong mga congressman na ito na magsilbi ng mas mahaba o at uh, amyendahan yung batas. Kunyari, yung economic provisions lang, pero pag pumayag ang Senado at nag-usap na sila pare-parehas at nagpasok na ang Congress ng mga kung ano-anong uh, provision dyan sa Konstitusyon ng nineteen eighty-seven na babaguhin, wala nang magagawa kasi pagbobotohan na yan ng lahat.
So delicate, mga bossing. Kaya kasi yun, kaya galit na galit yung mga yung mga congressman kasi alam nila eh na may kapangyarihan ang uh, ano, ang Senate para hindi man i-veto yan pero patulugin yan. Meme ka muna. Oh, meme ka muna diyan. Economic provisions, meme ka. October, tapos tayo. Boom, November, December, file ng Certificate of Candidacy. O, last term na itong mga tulonggis na mga congressman na itong iba rito. O, hindi na sila mananalo. Bago na naman yung mga mukha sa kamara. O, di ba? Pero dapat lagay nyo na dyan sa Constitution, kasama dyan yung ano, party list system eh. Dyan sa nineteen eighty-seven Constitution, baka pwede. Tanggalin na yung party list system na yan. Source of corruption daw yan.
Pa ni Senator Angara, mag-iisip at makikinig muna ang mga senador, kaya sana anya ganoon din sa Kamara. Si Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel, tinawag na pointless ang hamon dahil darating din naman anya ang panahon na pagbobotohan ng mga senador ang resolusyon. Ngayon anyang nasa punto sila ng pakikinig sa mga eksperto, dapat hayaang magkaroon ng open mind ang mga senador sa issue dahil kung hindi, ano pa anya ang saysay ng ginagawa nilang konsultasyon. Maikli naman ang tugon ni Senate Majority Leader
Oo nga. Ang ganda ng sagot. Eh, alam mo, medyo minsan, Joel Villanueva, banas ako sa iyo eh. Pero ang ganda ng sagot mo, sino ka, Dalipe? Ah, Dalipe si Huyo. Huyo, hindi porket nag-i-interview ka sa sa T V lagi, eh, sikat ka na. Kasi ito, ito yung masasabi, ito yung sinasabi ko nung nakaraan pa, na y- kayong mga congressman, meron kayong numero. Pero, ang sabi nga ni Banat By kay Boss Dada, oo, kung sino ang nakaside sa people, uh, whoever uh, ang nasa side ng mga tao, ay siya ang nagtatagumpay. O, bakit ko nasabi yun? Again, itong mga senador na to, kahit twenty-four lang sila, binoto yan ng buong Pilipinas. Ang sinasabi natin, kilalang kilala yung mga yan sa buong Pilipinas. Yang mga yan, mga sikat yan. Mga personalidad yan. May mga following siyang mga yan. At itong mga ito ay mahal talaga nung mga bumoto sa kanila. Eh kayo, lalo na yung mga party list dyan. O anong ganap nyo? Wala.
Kaya gusto nyo ng joint ano ng uh, joint voting para ma-over ano nyo, ma-overpower ninyo ang Senate. Pag na-overpower ninyo ang Senate, nawalan sila ng boses, o di wala na yung kasikatan nila, eh hindi na kayang ano, hindi na kayang uh, kumbaga gamutin nung dami nyo. Kaya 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 ganito magsalita ito si Senator Joel Villanueva. Sino ka ba? Congressman ka lang. Binoto ka lang ng kaliit-liit na distrito mo. Kung makapagsalita ka, kala mo kilala ka sa buong Pilipinas. Tumakbo kang senador. O baka kahit sa distrito mo matalo ka. Kaya kayong mga congressman, huwag masyadong mayabang, maaaring nasa side nyo ngayon yung mga media. Pero ito ang masasabi ko sa inyo, itong mga senador na to, pucha, ano, libo-libo ang uh, talagang uh, nagmamahal sa mga yan.
Joel Villanueva sa hamon ni Representative Dalipe. Sa gitna ng bangayan ng dalawang kapulungan ng Kongreso, naniniwalang ilang senador na dapat ang magkaroon ng dialogo sa pagitan ng liderato ng Senado at Kamara para matapos na ang sagutan sa issue ng Chacha. Para kay dating Senate President Franklin Drilon, walang hindi pagkakaunawaan ang hindi mareresolba ng isang sinserong dialogo sa pagitan ng dalawang kapulungan ng Kongreso.
Sus!
Maaari rin anyang mamagitan na si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Senado at Kamara. Tingin din ni dating Senate President Tito Sotto, tanging ang Pangulo ang makakapagpatigil sa bangayan ng dalawang kapulungan ng
Ano nga? Paano niya ipapatigil? Eh, according to rumors, sila yung magbe-benefit dito sa charter change na to. Katulad ng sinasabi nitong mga dating senador na to, there's only one person who can put a stop dito sa mga kaguluhan na to. It's the president. Bakit hindi ginagawa ng president, Tito Sotto? Bakit? O siguro nga, kasi nga, baka sanctioned niya yan. Or baka, ano, meron silang pakinabang dyan. Diba? Kasi kung si P R dito, definitely, nagsalita na to. O Congress, Senate, huminto na kayo, putya naman. O. Ako bida rito eh. O pero the fact na sinasabi ninyo na it's the president who should uh, put a stop to this, kausapin na tong dalawa na to, at hindi niya ginagawa, eh, kayo nang bahalang humusga. It's either tamad siya, or wala siyang time, busy siya masyado, or uh, makikinabang siya, kaya pinababayaan niya si Tambaluslos dumiskarte, or nakalimutan niya na presidente siya.
Kongreso. Pero ang presidential sister na si Senator Imee Marcos, duda kung may magagawa pa ang Pangulo.
Sa palagay ko, siya na nga nag-mediate eh, early in January, yung kauna-unahan Resolution six, eh hindi naman na tinupad, kaya bigo ang Senado. May pag-asa pa ba? Kasi nakailang meeting na, hindi naman sila tumutupad sa usapan.
Eh kasi hindi naman yung kapatid mo nagbibigay ng malupit na statement na naririnig ng buong sambayanan. Pumunta, kaya nga sabi ni Vic Rodriguez, di ba, super ate, the president has to step up. By how? By telling the Congress, by saying to the Congress in front of the media to stop, stop this, stop this. I don't like this, stop it, it's divisive. Di ba, kung sasabihin ni Presidente yun ng firm sa mga speeches niya, katulad niyan, yung speech niya kanina sa Davao, di sana siningit niya na dun. Tal, may media dun. O kaya kung saan man siya mag-speech. Kahit niya speech niya sa Vietnam kung gusto niya. O sa Thailand kung saan niya bansa gusto mag-speech. Basta sabihin lang niya, Congress, stop. Because if sinabi niya na na mag-stop at hindi pa rin sumunod ang Kongreso, no, ayun na, nilabo-labo. Ito naman si Imee. Gusto mo ba talagang ayusin, Imee, o hindi? Kasi maganda yung suggestion eh, ng mga senador eh. Bakit hindi mo tanggapin yun? Bakit hindi mo itry to talk to your brother na mag-step up? Bakit parang ayaw mo na i-address ni Bongbong to? Imee, ikaw ba talaga ay para sa Pilipinas o para sa pamilya mo lang? Ay, Diyos ko po.